Baron, bakit sa kabila ng ito galing 'to sa puso, nagtatanong ang puso ko. Bakit sa kabila ng mga isyung ikinakapit sa iyo, bakit sa kabila ng mga isyung hindi kagandahan para sa imahe mo, bakit sobra pa rin ang pagtitiwala sa iyo ng mga producer, direktor, mga kasamahan? Honest answer, anak, ano yon?
Sa totoo, yung pinaka sikreto ko po, hindi lang nila alam, I kneel down to God mornings, evening, I talk to Him, and then ang nire-request ko po sa Kanya, "Lord, I know I'm not perfect, but please soften their hearts. Sana po eh, bigyan po nila ako ng projects para sa pamilya ko." So I think doon po nanggagaling yung blessings. Narinig po ako ng ating Panginoon. And of course, yung humility. Yung humility, kapag nagkaroon po ako ng mga pagkakamali, I accept it, I don't deny it. Hindi katulad before, sinungaling po ako eh. Ngayon, pagka may ano,
At kaya kong patotohanan 'yan, kapag nagkakamali ka, napaka-loose mo sa panghihingi ng paumanhin. Totoo po 'yan, mga kapatid. Mhm.
Galing.
Yeah, so ayun po, I don't think na it's just, sheer talent lang ang nakikita nila. Nakikita rin po nila yung kindness ng heart ko and yung pag-prepare ko po bilang artista. Kasi ho, sa senior high, ang hahaba po ng linya ko. Sa mga movies na ginagawa ko po lately, since Bida Roles na, sobrang kilometric, tapos 6 pages.
Oo.
So, parang estudyante, gigising po ako ng, bago matulog, babasahin ko po lahat.
Nag-aaral talaga.
Pag mag-a-alarm po ako ng 3:45, 4 o'clock, nagbabasa na po ako, may kape, minememorize ko na po yan.
Mm.
So, lahat po ng napapanood niyo po ay pinaghihirapan po namin, pinaghihirapan ko po.
Oo. Mm.
Kaya po, siguro doon nailalabas sa television yung paghihirap.
Oo. Okey, oo. Kapag Baron, eto lang, kapag humihingi ka ng biyaya mula sa Panginoon, ibinibigay sa iyo, karugtong ba nun yung pakiusap na, "Lord, kung ano man po ang kailangan kong dapat gawin, gagantihan ko naman po ito ng pagpapakadiretso na sa aking mga pangako." May kasamang gano'n?
Meron po, gaya po nito, itong taon na to, pagpasok.
Mm.
Talagang lumuhod ako at lumuha ako sa Panginoon. Ang sabi ko po, "Lord, ayoko na pong maulit lahat ng mga nagawa kong kasalanan. I will learn from it, Lord. Please give me wisdom at protect me from everything." So now, grateful po ako sa kaibigan ko, no, si Zandro Salgado. Meron po kaming Every day nag-message kami. Taga dito lang po eh, malapit sa amin. So, may fellowship kami, nag-workout kami together.
Oo.
And na-bless po ako ng Panginoon na binigyan po ako ng right friends here sa Manila.
Mm.
Kasi last year, kaya may mga pagkukulang ako at sablay, di ba? Kasi sinabi ko, hindi naman ako sinungaling na tao.
Mm.
Wala akong kaibigan. So tuwing aalis yung misis ko, 10 days, hindi sapat ang Netflix eh. Hindi sapat ang pag-workout lang sa baba araw-araw. Kailangan ko po ng kausap. Aside from spiritual, God, supernatural, kailangan ko rin po ng tao.
Mm, mm.
So ngayon, yun po, hiniling ko at binigay naman po ng Diyos na magkaroon ng kaibigan na malapit din sa kanya, na hindi umiinom, family man.
Mm. Mm. 'Yan. Oo. Mm. Oh.
Tapos po, yun, gusto ko lang rin pong pasalamatan si Gabby Espiritu and Del, they're who's watching right now, big fan po ng show ninyo, Nanay Cristy.
Oo.
Every day po, walang
Ay, maraming salamat. Thank you, thank you.
Happy watching po.
Gabby.
Oo, eto, kumusta kayo ngayon ng misis mo? Okey na ba kayo? Maganda na ba ang relasyon niyo? Mm.
Yes, yeah, nagkaroon kami ng ups and downs. But now, itong February, niregaluhan po kami ng D group po namin, couples D group, ng couples retreat. So, magpapakasal kami ulit sa February.
Ayan.
Wow, yun naman yun, 'di ba? Ay, alam mo, ang naaalala ko Romel, alam mo nung bata pa itong si Baron, nung bago pa lang siya sa ABS-CBN, tabing ilog pa lang, nakikita ko yung batang ito naka-backpack, nandiyan sa Camachile, nag-aabang ng bus pauwi ng Pampanga, nakikita ko siya. Kaya yung batang yun hanggang ngayon yun pa rin ang nasa isip ko at salamat sa Diyos hindi siya pinagbago ng kasikatan, ng pagganda ng buhay, siya pa rin yung bata na yun at ako'y natutuwa. Baron anak, 'wag mo nang sayangin pa ang panahon at pagpapala na ibinibigay sa'yo ng Diyos at ng ating mga kababayan, 'wag mo nang sayangin.
Mm.
Milyon-milyon ang gustong maging Baron Geisler, 'wag mo nang sayangin, 'wag mo nang pakawalan 'yan, 'di ba?
Totoo.
Ayan. Baron?
Nawawala siguro tayo.
Oo, baka na ano siya.
Ayan, nale-late lang tayo.
Mhm, narinig mo na, Baron?
Ayan.
Okey. Hindi na ay na nag-ano pala siya, nag-hang.
May nag-hang.
Okey, hindi bale ay ayan, Baron, paki-invite na natin para
Yeah. Yeah, pero narinig ko po. Narinig ko po siya.
Okey anak, oo. Mm, mm.
Yeah. Dun po sa lahat ng mga sumusuporta at
Mm.
at nag-cheer para sa akin, para sa aking pamilya, at para sa aking karera. Maraming salamat. Kung hindi po dahil sa inyo, wala pong Baron Geisler. Yun po ay katotohanan.
Okey.
So ngayon, gusto ko po kayong imbitahan.
Last question, mm. Last question anak, bago mo sila imbitahan para sa good game.
Gusto ko po kayong imbitahan.
Okey. May gusto ka bang itawid?
Sure.
May gusto ka bang itawid na panghihingi ng paumanhin kay Ogie Diaz? Kasi pumatol ka doon sa isang fake poser na Ogie Diaz. Pumatol ka dun, eto na yung pagkakataon anak, para malinis ang kalye natin.
Yeah.
Mm.
Sure. Love ko si Mama Ogs. Tinawagan ko po siya.
Mhm.
Ito, maikling kwento. Sabi ko, Mama Ogs, Mama Ogs naman, ganito, ganyan.
Oo.
Sabi niya, oh, buti naman at tumawag ka. Oh, basta bati tayo ha, wala tayong bad blood.
<chuckles>
As mahabang-mahabang kwento, in-explain ko sa kanya lahat. And natuwa po si Mama Ogie. So, wala kaming bad blood ngayon. Wala kaming kahit na
Very.
Tama.
ano. And si Mama Ogie is just like you.
Mm.
Hindi rin siya plastic, hindi siya fake. Kung ano yung nakikita niya, kung ano, gusto niyang maituwid.
<laughs>
Kasi sabi niya, Baron, sayang ka. Ang ganda, ang dami mong blessings, sasayangin mo.
Oo, totoo. Mm, mm. Mm, mm.
So, yun po. So, malaking shout out and pasasalamat kay Mama Ogie kasi bata pa lang kami, magkasama na kami sa tabing ilog, di ba?
Totoo, tabing ilog. Anak, maraming salamat sa pagpunta mo rito sa CFM.
So,
Salamat sa magagandang ideya na itinawid mo sa ating mga tagapanood, tagapakinig. Salamat sa pagiging ikaw pa rin. Salamat, salamat. Okey?